Nakahiga si Jordin sa kanyang kama, nakatitig sa kisame. Tumatakbo sa isip ang lahat na napag-usapan nilang tatlo nila Matayos. Wala pa man, sumasakit na ang ulo niya sa responsibilidad na aakuin. Pagkuway, tumunog ang kanyang cellphone. Nang sipatin niya, ilang mensahe ang rumehistro sa screen. Nang puntahan niya ang inbox, limang text galing kay Patricia, isang text sa kanyang tiyahin at dalawang love quotes galing kay Maiko. Puro pang-aasar ang laman ng mensahe ng kanyang pinsan. Paalala naman ang sa kanyang tiyahin. Mabilis siyang tumipa ng ire-reply ngunit nang subukan niyang isend, nag-check off siya bigla. Saka lang niya naalalang wala nga pala siyang load. Kagabi pa. Napabuntong hininga na lang ang dalaga habang binabalikan ang mga mensaheng padala ng mag-ina. Namimiss niya ang dalawa. Ang ingay ni Patricia, ang pangungulit nito sa kanya, ang pambubuisit, ang pagiging sweet ng tiyahin, ang kalmado nitong boses. Isang bagay na hindi niya napaghandaan. May inis na bumangon si Jordin, nagkakilap ng maisusuot sa maletang dala. Isang may kaiksiang maong short at cotton blouse ang kanyang napili. Matapos magpalit ng damit, wallet na may kaliitan ang kanyang dinala bago lumabas ng silid. Naabutan niyang naghuhugas ng pinggan si Francesca. Wala na si Matayos. Nagpaalam siyang maglalakad-lakad. Pinangakong uuwi rin bago magdapit hapon. Isang pagtango ang sinagot ng aling maliit. Pinigil ang sariling magboluntaryo na sumama. Pakiramdam niya kasi, nabuburyo ang dalaga at nais magliwaliw. O baka na-overwhelm lang sa mga paksang pinag-usapan nila kanina. Kahit talamak ang panganib sa kanilang lugar ngayon, hindi nag-aalala ang aling maliit pagdating sa kaligtasan ni Jordin. Alam niyang bubuntot si Matayos rito ano't ano man ang mangyari. Naipagpasalamat ni Jordin na nagtsinelas lang siya. Paano'y nang lumagpas siya sa kanilang teritoryo, ibang level na ang putik na kumakapit sa suot niyang tsinelas. Dahil laking Maynila, hindi naman niya naranasan ang ganito. Baha, oo, pero putik na unti-unting kumakapal sa kanyang tsinelas na suot, sanhi ng pagbigat ng sapin niya sa paa, hindi. Panay tuloy ang hinto ng dalaga sa ugat ng punong nakausli, sa ilang matutulis o may kausli ang bato, kinakaskas niya ang suot na sapin sa paa.
Saglit nagdalawang isip si Jordan kung tutuloy pa ba o uuwi na lang. Ngunit naisip niyang ganun din naman, naputikan na siya, nadumihan na ang kakalinis lang niyang mga kuko. Saka pa ba siya susuko? Maganda kasi ang pagkakalatag ng damong Bermuda sa kanilang lupain, kaya marahil hindi niya napansin ang maputik na lupa. Saglit siyang napatingin sa langit na hindi gaanong kataasan ng araw. Hindi naman kasi tag-ulan ang panahong ito, ano't parang buwan ng August o July ngayon, base sa basang lupa na dinaraanan niya. Inaliw na lang niya ang sarili sa mga punong nakakasalubong. Kakaiba ang scenery talaga sa Tigbalan. Ang laki ng pinagkaiba sa Maynila. Hitik sa bunga ang mga puno, matatayog at halatang matanda pa sa kanya sa lapad ng mga katawan. May ilan na hindi na kailangan pang akyatin dahil halos abot niya lang ng kamay ang mga bunga tulad ng bayabas at kayumito. Makikinis pa nga ang ilan, halatang hindi masyadong nagagalaw ng mga ibon. Sa bagay, sa dami ba naman ng punong kahoy sa paligid, mananawa ang mga hayop sa pagkain. Pumitas siya ng ilang manibalang na bayabas, kiniskis sa damit at mabilis na naubos bago nakalayo sa punong pinagpitasan. Panay rin ang pagtingala niya sa langit, hindi niya maiwasang pansinin. Sa Maynila, kawad ng kuryente, poste at direk na sikat ng araw ang natitingalaan niya. Dito sa Tigbalan, tila manakanakang sumisilip lamang ang langit sa mayayabong na sanga at dahon kapag siya'y tumitingala. Ilang rambutan at mangga pa ang kanyang naraanan ngunit wala siya sa mood na akyatin ang mga punong sa Maynila, binibili nila per kilo ang mga bunga. Maraming pagkakataon, babalikan na lang niya sa ibang araw.
Tara na kasi.
Napakunot noo si Jordan nang makarinig ng iritang tinig ng bata. Nagpalinga-linga siya at mula sa isang bahagi ng magkakatabing rambutan, nasumpungan ng kanyang mata ang dalawang batang lalaki. Hinahatak ng isa ang kasama na tila ayaw namang kumilos sa kinatatayuan.
Bahala ka, iiwan kita dyan.
Takot nito sa umiling naman ang sunod-sunod na kasama. Nang akmang hahatakin muli ng isa ang kasama, umawat si Jordan na nanakbong lumapit.
Hoy, hoy, teka lang. Huwag mong pilitin kung ayaw.
Sita niya sa nagulat ng mga bata. Ang pinipilit na sumama, tumungo sa likuran ng isa. Ang namimilit naman ay nagsalubong ang mga kilay.
Pakialam niyo po ba?
Anito, sa nahindig na dalaga.
Hoy, hindi ganyan ang pagsagot sa nakatatanda sa iyo ah. Sinasaway lang kitang huwag mong hatakin ang braso ng kapatid mo. Eh kung matanggal yan, kaya mo bang tahiin yan pabalik?
Nanlalaki ang matang panakot ni Jordan. Saglit napatanga ang batang sinagot-sagot siya ng pabalang. Tinablan sa sinabi niya.
Huwag na kayong mag-away ha, magmahalan kayo. Tignan niyo, magkamukha kayo. Teka, magkapatid ba kayo?
Pangaral tanong nito sa batang nasa unahan.
Kambal po kami.
Tila napipilitang sagot naman nito. Saglit nagpasalit-salit ang paningin ni Jordan sa dalawang batang lalaki. May hawig sa isa't isa pero hindi masasabing identical.
O siya, sige na. Huwag na kayong mag-away ha. Huwag mo siyang pilitin.
Pangaral pa ni Jordan na akmang tatalikod ngunit nagsalita ang batang ginawang barikada ang kapatid.
Sige na nga, huwag na tayong pumunta sa bukal. Sayang eh, ang ganda pa naman dun.
Anito, na kinalingon ni Jordan sa bata.
Ano? May bukal dito?
Tanong niya na tinanguan naman ng bata bilang pagsagot.
Dun po banda oh, parang bagong bukal lang. Kasi wala naman po yun dati pag naglalaro kami dun eh.
Anito pa.
Baka hindi mo lang napansin noon.
Ani Jordan naman. Umiling ng sunod-sunod ang bata.
Hindi po, bago lang talaga yun. Walang bukal dun nung nakaraang linggo eh.
Pilit pa nito. Napahalukipkip si Jordan. Pigil na umusli ang nguso. Tansya niya, nasa sampung taong gulang ang kambal. Ngunit ayaw niya makipagtalo sa batang pinipilit na may bagong bukal raw sa lugar na pamilyar ito. Dayo lang siya rito. Malay ba niya kung may violent tendency ang batang to? Yung kapatid niya nga, binabalak kaladkarin sa lugar na sinasabi. Sa halip, nag-ibang paksa si Jordan. Napansin niya kasing hindi nagsasalita ang kapatid nitong nanatiling nasa likod. Bagamat nakatingin sa kanya ng diretso. Tinanong niya kung bakit.
Hindi niya po kaya.
Pabulong na sambit ng bata.
Ano, bakit? Pipi ba siya? Putol ang dila o maiksi, ganun?
Ani Jordan naman. Kapwa umiling ang dalawa.
Hindi niya kayang magsalita. Pinagamot na siya, hindi siya gumaling.
Muling sabi ng tinanong. Tumango-tango si Jordan. Nakahanap ng kaaliwan sa dalawang bata. Namayani ang katahimikan saglit. Napansin na lang ni Jordan na nakatitig sa kanya ang kambal. Tila ba minumukhaan siya o kinikilala.
Bago lang po kayo dito, di ba po?
Muling sabi ng isa. Ah, oo. Diyan ako nakatira sa Bilya Tigbalan, sa loob, sagot ni Jordan. Ang dalawa naman ang tumango-tango. Muling tila may dumaang anghel.
Gusto niyo sumama?
Tanong ng bata. Saan? Ani Jordan naman.
Sa bukal po,
sagot nito. Hindi pinahalata ni Jordan ang pagkamangha at pag-atubili. Akala ata ng batang ito'y uto-uto siya na madaling mayaya kung saan-saan.
Pag-iisipan ko muna. Okay. Okay, sige. Pero sandali lang tayo ah. May bibilhin din kasi ako sa bayan. Ayoko magpahapon. Nga pala ako si Jordan. Kayo ng pangalan niyo.
Nagpakilala ang nasa harapang si Diego at ang kakambal naman nito na hindi nagsasalita, si Daryl naman. Sinabi ni Diegong malapit lang sila sa bayan ng Damortis, ngunit hindi gaanong baba mismo ng bayan. Na mag-umpisang lumakad ang dalawa, napasunod na lang ang dalaga.
Kaedad mo siguro si Ate Auring,
ani Diego pa. Hindi naman niya napansin ang dalaga sapagkat natuon ang mata niya sa binabagtas nilang lugar. May kasukalan na ang lugar na pinapasok nila. Siya ang natatakot para sa mga bata. Posibleng may ahas sa kanilang nilalakaran, sa kapal ba naman ang dawag. Saglit siyang napatingin kay Daryl na nakahawak ang isang kamay sa laylay ng suot na sando ng kapatid. Naalala niyang ayaw pala nitong sumama sa kakambal kanina, ngunit heto, sumusunod silang dalawa kay Diego. Napilitan. Saglit lang, narating nila ang sinasabing bukal raw. Na kung pagmamasdan ay tila alanganin sa lugar para sa naturang anyong tubig. Tila kasi sumulpot lang ang gabatsyang laki ng bukal sa gitna ng dalawang malaking puno ng nara. Hindi pamilyar si Jordan sa mga anyong tubig, ngunit alam niya kahit paano may iilang matatag na batong sumusuporta dapat sa anyong tubig. O kahit man lang sana may mga bato sa paligid. Ngunit wala siyang napapansing bato, patay man o buhay sa umaagos na tubig. Dahon lang, ugat, puno. Ni walang uka pa ang dinadaluyan ng tubig, tanda na ito ay matagal nang naroroon. Para lang talagang sumulpot ang bukal. Sinundan niya ng tingin ang daang tinutugpa ng tubig. Walang maayos na direksyon. Kalat, sanga-sanga.
O diba sabi ko sa'yo, Ate Jordan, may bukal dito.
Basag ni Diego sa nag-iisip na dalaga.
Mabuti pa, umuwi na tayo. Madulas oh, baka mapahamak pa tayo dito eh.
Ani Jordan na iginiya ang mga bata pabalik sa daang kanilang pinanggalingan. Tila kasi siya kinilabutan na hindi niya malaman. Kutob. Kutob na tila hindi siya, sila, ligtas sa lugar na yon. Naalala niya pa ang sinabi ni Francescang may kumunoy raw sa loob ng kakahuyan. Muling napasulyap si Jordan sa tubig. Malinis naman ito, malayo sa alam niyang kumunoy na paputik ang itsura.
Iyahatid ko na kayo sa inyo ha.
Alok ni Jordan sa kambal na hindi naman tumanggi. Madaldal si Diego. Ito ang bumangka ng usapan habang pababa sila sa tigbalan. Naaliw naman si Jordan. Nakikita niya kay Diego ang kakulitan ni Patricia. Habang naglalakad, nagsawa sila sa kangangata ng kung ano-anong prutas na naaabot sa daan. May dalang asin si Diego sa bulsa na pinapartner sa mga prutas na nakakain. Saglit nag-alala si Jordan na baka magrebolusyon ang kanyang tiyan sa halo-halong bungang kahoy na kinain. Naihiling na lang niyang sana sa bahay siya datnan, huwag sa daan. Kahit nag-aalala, hindi matagpuan ni Jordan na tanggihan ang ilang wild berries na inaabot naman ni Daryl Pagkuwan. Hindi man ito nagsasalita, alam ni Jordan sa paraan ng pagngiti nito sa kanya na tanggap ang presensya niya nito bilang bagong kakilala. Masigla kasi itong tumatango-tango sa kanya bilang pagsagot ng oo, o di kaya ay mabilis na iiling ang ulo bilang pagsagot ng hindi kapag may tanong siya dito.
Dito na kami, Ate Jordan.
Pagkuway sabi ni Diego na tinuturo ang isang kastilaing modelo rin ng bahay. Mas malaki ito kumpara sa kanyang tahanan ngayon. Nabanggit rin ni Diego na may tiyahin silang kasama sa bahay bukod sa tatay nito at kuya. Maagang namatay raw ang kanilang ina. Wala pa ata silang kalahating oras na naglalakad ay nasabi na ni Diego ang buong talambuhay sa dalaga. Hindi tulad sa bagong tahanan ni Jordan na walang gate o tarangkahan, ang bahay ng kambal ay naiikitan ng kasing taas niyang pader na ginagapangan naman ng kadena de amor na halaman. Puti ang bulaklak ngunit sa pinakanguso nito'y tila sinadyang pahiran ng may kating karampula. Maayos ang pagkakasalansan ng hindi masukat na punpon ng mga bulaklak. May iniikitang alambre kung papansinin ang pagkakagapang sa pinakaibabaw ng pader.
Mula sa mga bulaklak, natuon ang mata ng dalaga sa dalawang sasakyang nakaparada sa may kaluwagang garahe, isang lumang owner type jeep at isang green na Honda Jazz two thousand four model. Sa isang panig ng open space na garahe, naghahalo naman ang kulay lila at puting bulaklak naman ng orchideas. Monday, hindi sapat o hindi na kontento sa mga kadena de amor na nakaikit sa kabuuan ng bakuran, kaya nagdagdag ng mga orchideas ang nagtanim. Sa pagkakasulyap sa mga orchideas, hindi maiwasan ni Jordan na lihim mapalunok. Sumagi sa gunita niya si Mahiko at ang nanay nitong mahilig rin sa ganong bulaklak. Naalala niya na good morning nga pala ito sa kanya, ngunit hindi niya nasagot dahil na-check up siya. Puwera pa ang dalawang love quotes na pinasa nito sa kanya. Kaya nga siya nagpasyang bumaba sa bayan para sa load.
O sige, kita-kits na lang ha. Baka hapunin ako eh. Sa Bilya Tigbalan lang naman ako nakatira. Nag-iisa lang naman ang bahay namin doon. Makikita niyo agad. Bisitahin niyo ako ha pag naggala kayo ulit.
Paalam ni Jordan sa kambal na akmang papalapit na sa tarangkahan nang mula sa nakabukas na bintana ng kapis, sumungaw ang isang lalaki. Tinawag ang kambal, sinabing kanina pa raw ito naghahanap sa dalawa. Otomatikong napatingala si Jordan. Saglit natulala na magtama ang mata nila ng lalaki. Tingin niya, matanda lang ito sa kanya ng tatlong taon. Hawig nila Darrell ngunit mas matingkad ang pagkakaputi ng balat. Kahit malayo, sipat na sipat ni Jordan ang cleft chin ng lalaki. Bagay na lalong nagpatingkad sa pagiging mestizo nito.
Kuya, si Ate Jordan.
Sigaw naman mula sa baba ni Jeko. Tumango lamang ang lalaki ngunit hindi nagsalita ng kung ano. Tinitigan lang ang dalagang bago sa kanyang paningin.
Hi, ako si Jordan. Taga Bilya Tigbalan ako. Kakalipat ko lang kahapon.
Ani Jordan naman, ngunit hindi sumagot ang lalaki. Tumango lang. Nakikita ni Jordan ang tipo ni Michael de Mesa at Eric Quezon sa seryosong kara ng lalaki. Monday, napahiya, tumalikod na lang ang dalaga matapos kumaway sa dalawang kambal.
Sayang, ang gwapo kaso, isnabero naman. Hmm? Makaalis na nga.
Hindi mapigil ang bulong ni Jordan sa sarili.
Sa bayan, hindi maiwasan ni Jordan na makaramdam ng pagkailang. Halos lahat ng tao napapatingin sa kanya. Ilang beses niya nang sinipat ang sarili mula sa salaming nadaraanan, ngunit wala naman siyang nakikitang mali sa kanyang ayos. Karamihan pa sa mga mapanuring mata ay yung may mga edad pa man din at mga babae. Saglit siyang pagmamasdan sa muka, tapos ang kanyang kabuuan. Iiling bago bubulong sa katabi nito o di kaya ay titingnan siya ng may disgusto sa muka. Kung kanina medyo gumaan-gaan ang kanyang pakiramdam sa piling ng kambal, ngayon naman ay tila lalong nawala sa mood ang dalaga. Isa pa'y wala siyang tindahan na nakikitang nagtitinda ng load, puro damit, personal na gamit, ngunit phone accessories, wala. Nagsisi tuloy ang dalaga. Sana nakisuyo na lang siya kay Francesca. Higit sa lahat, nagsisi ang dalaga kung bakit short na may kaiksian ang kanyang sinuot. Pansin niya kasi sa mga hita niya tumitigil na matagal ang mapanuring mga mata. Isang dalagitang nag-aayos ng bestida sa manikin ang nilapitan ni Jordan nang mapadpad siya sa sunod-sunod na pwesto ng mga damit. Hi! Excuse me nga pala. Aniya sa dalagang agad naman siyang nilinga. Ang pagkakangiti nito ay napalis matapos siyang tignan sa mukha at mabilis na sinuyod ang kanyang kaanyuan. Ngunit matapos ang ilang segundo'y naging compose at may ngiting tipid na binigay kay Jordan. Magtatanong lang ako, may alam ka bang paludan dito? Naikot ko na ata ang buong palengke, wala akong makita. Kiming sambit niya sa tumangong dalaga. Meron dito, kaso card lang, three hundred. Anito na kinibit balikat naman ni Jordan. Naisip niya, maganda na yon kaysa palod siya ng palod. Nang pumayag siya, agad itong tumungo sa loob ng munting tindahan at niyaya siyang pumasok. Pinaupo siya saglit sa isa sa mga monoblock chairs na nakalinya. Agad siyang nagbayad matapos maiabot ng dalaga ang card. Taga Manila ka, no? Anito kay Jordan, hindi nagtatanong. Sigurado. Tumango siya bilang pagsagot bago inabot ang sukli sa five hundred na binayad kanina.
Halatang halata ba? Aniya naman, tumango ang babae. Kasi dito sa Demortis at dun sa Baryo Tigbalan, medyo atrasado pa ang mga kaugalian. Millennium na pero hindi pa sila gaanong yumayakap sa modernisasyon, lalong-lalo na pagdating sa babae. Paliwanag ng dalagita na bahagya pang inangat ang isang paa. Napatingin roon si Jordan. Bakya ang suot nito at nakapaldang may kahabaan, ngunit nauuso naman iyon sa Maynila. Boho style. Sakalang napagmasdan ni Jordan ang pang-itaas nito. Simpleng blusang may kaluwagan ngunit hindi naman alangan ang design at tabas para sa dalagita. Sunod pa rin sa uso ngunit hindi nakokompromiso ang hugis ng katawan at hindi nagpapakita ng sobrang balat. Naalala niya ang outfit ni Aurelia. Ganoon din ang estilo. May pagka-conservative, parang late eighties ang style ng pananamit. Naalala niya ang outfitan nila Maricel Soriano nung kabataan nila na halos hindi makita ang balikat at binte sa mga bestida at ternong suot sa pelikula. Ganoong ganoon, medyo moderno lang ng konti ang tabas ngayon. Gumala ang mata ni Jordan sa ilang nakadisplay na damit pang babae sa munting R T W ng dalagita.
Ako nga pala si Jordan. Bago lang ako dito, kakarating ko lang kagabi. Oo, galing ako Maynila. Doon ako tumutuloy ngayon sa Villa Tigbalan. Nakakahiya pala, hindi ko naman alam na may pa-dress code pala dito. Kaya pala may galingon sa akin yung mga Thunderbolts at Thundercats.
Mahinang wika ni Jordan sa nagkibet na dalagita. Okay lang yun, hindi mo naman alam eh. Teka, sabi mo taga Villa Tigbalan ka. Ibig sabihin, hala, eredera ka? Anang dalagita, na saglit nagningning ang mga mata.
Naku, hindi. Ano lang. Caretaker. Nagbabakasyon lang ako dito.
Pagsisinungaling pa ng dalaga. Ako si Adele. Kunin mong number ko para text me tayo. At kung may tanong ka tungkol sa lugar o sa mga pasyalan dito, marami akong alam. Alok ng dalagita na kinangiti ng matamis ni Jordan.
Pagbilan mo na nga rin ako ng dalawang pares ng damit, yung bagay sa akin, para sa susunod, hindi na ako center of attraction.
Naiiling na sabi ng nakangiting si Jordan sa natawa namang si Adele.
Nalibang sa pakikipaghuntahan kay Adele habang umangata ng balikutsa, hindi namalayan ni Jordan ang oras. Papadilim na ang paligid nang magpasyang magpaalam ang dalaga. Tinuro ni Adele ang sakayan upang hindi na siya maglakad pa nang sinabi niyang naglakad lang siya patungo sa bayan at binabalak na maglakad din pabalik. Hindi ganong maliwanag ang daan paakyat sa Tigbalan, ano ka ba? Saka wala ka na sa Maynila, no? Sumakay ka na lang. Kung maglalakad ka, dapat may araw o hindi ganitong alanganin na. Pangaral pa nito sa napaisip na si Jordan. May punto si Adele. Nakalimutan niya atang nasa liblib na siyang lugar. Hindi tulad sa kanila, bilang sa daliri ang mga bakanteng lote at kalsadang hindi matao. Isa pa'y wala siyang dalang ilawan. Ang eleven hundred niyang may built-in na flashlight, hindi niya dala. Masasabing may poste ng ilaw naman sa kalsada na kanyang natatanaw, lagpas sa merkado ngunit paakyat sa baryo Tigbalan at patungo sa kanila, parang wala ata siyang napansin. twenty pesos raw ang isang biyahe. Saglit siyang kumuha ng barya sa wallet bago tuluyang sumakay sa tricycle. Sa daan naman paakyat, natanaw agad ni Jordan ang bahay ng kambal. Dalawang bahay rin na may kalakihan ang nauuna bago ang bahay ng mga ito. Hindi niya maiwasang sumungaw upang masilip ng maayos ang madaraan ng tahanan ng bagong mga kaibigan. Ngunit ang pagsulyap niya na binabalak ay nauwi sa lubusang pagdungaw ng dalaga. Paano'y nakita niyang patalilis ang dalawa mula sa gate? Nakuryoso, nagpara si Jordan.
Kala ko po ba sa bilya kayo?
Tanong ng driver na hindi nagawang sagutin pa ng dalaga. Kagyat siyang bumaba nang tumigil ang tricycle.
Hoy, Super Twins! Saan kayo pupunta?
Tanong tawag ni Jordan sa dalawang natigilan sa paglalakad nang lingunin siya ng kambal, otomatikong napangiti ang mga bata.
Susunod po kami kila Kuya Poli,
sagot ni Jeko nang tuluyang makalapit ang dalaga.
Susunod? Nung oras na? Maya-maya lang hapunan na. Bakit gumagala pa kayo? Akala ko ba maagang natutulog ang mga tao sa probinsya?
Ani Jordan naman sa magkapatid na nagkatinginan saglit.
Sabi po kasi mamamanhikan si Kuya Poli kasama ang tatay. Gusto namin makita kung paano gawin yun.
Sagot naman ni Diego. Napataas ang kilay ni Jordin. May munting panghihinayang siyang nadama. Paano'y may itsura ang kuya ng kambal. Iyon pa naman ang isa sa mga kahinaan niya bukod sa pagkain. Iyang gwapo.
Ganun? Isaan naman?
Ani Jordin na sinagot muli ni Diego. Nginuso nito ang unahang bahay di kalayuan mula sa kinatatayuan nila. Malapit lang pala, sa isip ni Jordin. Sama ka, Ate Jordin? Yaya naman ni Diego.
Tingin niyo naman sa akin, kalad ka rin. May pagkain ba dun?